Yan, mga anak na po mga boss. Yan, lumalabas na po mga bossing. Ah, sige. Nahirapan ka ba? Dako siguro ni. Yan, natiil, gawas na. Lumalabas na po yung kanyang paa mga bossing. Nahiya. Ayaw lumabas. <laughs> Gi. Yan, go. Gi. Gi. Pira. Pira. Gi. Ah. Ah. Yan. Ang laki. Kaya po pala nahihirapan yung ating inahin mag-iri kasi ang laki po pala mga boss. Yan. So, ayun mga boss. Uh, dahil bago lang pong nanganak yung ating inahin, ang gagawin ko po ay meron po akong uh, ipapainom sa ating inahin para ano ma kasi nagkasugat-sugat po yung kanyang matris. Kaya ang pinaka ano po na mainam na ipapainom ko po ay itong ayan, Premoxil po mga boss. Ito po yung ginagamit ko na Premoxil kasi ang kagandahan po dito mga boss ay meron po siyang uh, paracetamol po ito mga boss plus tylosin. Ayan, ito po yung kagandahan. Antibacterial din po ito mga boss. Itong analgic, analgin, ayan, analgesic. So dapat po makaubos po siya ng uh, lima. Kung gusto nyo po ay pa pa paabutin nyo po ng uh, seven days. Ayan. Kasi importante po ito, uh, Premoxil mga boss, kasi ano, uh, meron po itong paracetamol. Kung wala po kayong pang-inject mga boss, powder lang po yung gamitin nyo. Ito pong rekomenda ko. Ito po yung maganda, Premoxil. Ayan. Kasi meron po itong paracetamol at tylosin. Ayan. So tara, papakita ko sa inyo. Uh, papainom ko na ito. Ayan. So maghalo muna tayo nito mga boss.
Hindi muna natin masyado ano. Yan. Halo lang po natin mga boss. Tapos ipapainom lang po natin. Importante po yung makainom siya pagka bagong panganak mga bossing. Tara. So nga, nga pala mga boss, kita nyo naman na hinihingal na po yung ating isang inahin. Ay parang pagka mga mamaya po mga two P M ay baka manganganak din to. Baka manganganak din yan. Yan. Is, ito nga pala yung nanganak, yung isa. Yan. Ito, ito yung nanganak, ito yung papa, papainumin natin ng Premoxil. Bali, ito yung kanyang anak at saka ito yung kanyang inahin. Yan. Bali, ito sana yung binabantayan ko na mga anak, pero mas nauna yung kanyang anak. Uh, <laughs> Nagaguluhan ba kayo? Ayan. So, ito yung anak. So, dito ko muna inilagay kasi wala pong lagayan dito. Masyado kasi gusto ko pong uh, linisan muna. Ayan. Magkapahinga naman. Ayan. So, ito, binabantayan ko mga bossing. Pag may lumalabas din yan, ayan, kung kita nyo po ay parang nag, ano po, nag-aalingasa na po siya. Ayan. Baka mamaya po ay manganganak din po yan. Ayan. So, papainumin na natin tong isa. Kunin muna natin. Painunan muna natin mga boss. Ayan. So, yan po mga boss. Uminom po siya. Ayan. Uminom po siya ng ating uh, Premoxil. Isa ko na Premoxil po. Importante po talaga yan kapag uh, bagong panganak mga boss. Yan. Ah. Natin konti. Importante yan.
Tsaka ginagawa ko nga po mga boss ay uh, nilalagyan ko po ng Convinex yung uh, ari, no? Yung ari ng uh, ating inahin. Nilalagyan ko po, ito po yung aking paraan din. Um, nilalagyan ko po yan ng Convinex yung ari, baka ano pa eh, baka ano, papasukan po ng bakterya, ayan. Kaya iwas po tayong kapasok yung bakterya. Ayan. Pagkatapos po mga anak mga boss ay nilalagyan ko po talaga yan ng Convinex kanyang ari. Ito nga pala yung aking medicine kit. Hindi pa yan kumpleto. Ayan.